Lalaba ka?
Oh. Oo.
Parang sinisipag ka ngayon ah. Ha?
Wala na tayong suotin.
Ah, ganun.
Oo. Lalaba muna tayo. Kunti lang naman yan.
Ilang ano yan? Ilang linggo yan?
Grabe ka, walang linggo yan. Ah, ano yan eh.
Walang linggo?
Limang araw ata yan.
Hmm. Malapit na lang mag-isang linggo pala.
Eh, pag di natin ano, di mahirap ulit.
Parang himala yata ngayon ah.
Ha?
Sinisipag ka maglaba.
Ayos lang yan. Nagluto na nga ako eh.
May mga hugasan pala dyan ah.
Ikaw naman ang maghugas nito, siyempre.
Lahatin mo na.
Hugasan ko na to ako.
Oh, hugasan mo para habang naglalaba ka.
Tanggalin mo. Para wala na. Uupo na lang ko mamaya.
Hmm, yan, ganyan. Sipag ka pala ngayon eh.
Sipag lang. Lang nga lang.
Oh, okay na.